Pupuntahan natin yung kung ano na ang lagay ng bentana. Pupunta tayo sa labas. I-check natin. Uy! Gawa mo. Sleeping? Sleeping ba, Kulkul? Ha? Pon, dito nag-start dito sa harap. Ayan, tapos nang napinturahan. Kulay black na siya. Diba? Ito, namuti na. Kapintor. <laughs> Oh. Ayusin pagpintor yan. Ayan, oh, may ano pa. Kahapon pa yung nagsimula, inabot na ng, abot nito ng isang linggo. Tapos na. Halatang halata yung napinturahan na at saka yung hindi pa napinturahan. Makintab pag bagong pahid.